Isa po magtrapo ka ang customer.
Kini mo te, pila ka kilo?
Good morning, guys. Welcome to my vlog. Yan, ano yan, guys. Ahas dagat yan siya, guys. Adobo. Inadobo siya, guys. At saka ano, ito adobong pusit at saka sugpo. Yan siya, guys. Oh. Ang sarap, guys. Grabe. Ito ano lang to siya, guys. Adobong pusit rin siya, guys, na walang halo. Ayan. Tsaka sugpo. Ayan.
I sit and watch the children.
Ang sasarap niyan, guys.
Mais, guys, sugar.
Lobster din, guys. Ang laki ng lobster, guys. Yan.
Panawag mo customer, guys.
Ayan siya, guys.
Panawag mo customer. Ito standby, oh. Yung wagi ba?
Ang laki.